Mamaya, wag lang ulan.
Matagal ka na dito, Tay?
Tagal na. Hindi ka pa pinapanganak siguro.
Ah!
Ilang taon ka na? twenty?
Hindi, <laughs> thirty plus.
Wala pa rin.
Ah.
Hmm, forty.
Anong year ka nag-start dito?
Tagal na nga eh.
Nasa forty years na?
Hindi pa pinapanganak yung tatay mo.
Ah!
Kung thirty pa.
Ay, grabe. Tagal mo na pala.
Tagal.
Ito na yung hanap buhay mo.
Hindi naman. Dito na talaga ngayon kasi matanda na ako.
Ah, pero dati may hanap buhay ka.
Ah, maraming, hanggang ngayon, gwardiya pa nga rin.
Naming, ah.
Sideline na lang ito.
Oo, no, kasi hindi naman nan,
Hindi, hindi ba asahan kung nangungupahan ka ng bahay, hindi na wala, malalaki na lahat.
ah, mga anak mo.
Kanya-kanya na sila pamilya.
Ah.
Nagsisika pa rin ako sa sarili ko. <laughs>
Oo. Si nanay, si misis mo.
Wala na.
Namatay?
Hmm.
Ikaw na lang mag-isa sa bahay niyo.
Oo.
Ah, hindi ka kaya nagstay sa pamilya, sa mga anak mo?
Oh, hindi ako kasama ng mga anak ko.
Ah.
Malayo kasi sila, nasa Davao sila.
Um, nakapagtapos na din.
Yung iba nakapagtapos, yung iba hindi.
Ay, hindi ka nila inana ng allowance?
Hindi, meron naman, kaya sabi ko, kaya ko pa dito. Kung bibigyan niyo ako, para sa pamilya ninyo, para sa pamilya.
Oh.
Huwag kayo mag-alala sa akin, kaya ko pa rito. <laughs>
Pero kapag matanda ka na, uwi ka na sa kanila.
Kaya. Uwi ako. Hmm.
Oo, uwi ka doon.
Kaya lang, may pera naman ako sarili, hindi pwedeng wala.
Oo.
Yung pakakainin lang nila ako, alagaan lang nila.
Oo. Buti tinatawagan ka rin nila, ano?
Oo, may ano kami. Kasi buti nga may cellphone ngayon eh.
Oo.
Ah, araw-araw.
Oo. Kinakamusta ka nila? Oo.
Noon, wala namang cellphone eh. Telepono lang.
Noon.
Sulat.
Ah, tumatawag ka lang.
Madali, madali lang magkaroon ng komunikasyon.
Oo, ngayon madali na.
Kung anong ulam nga nila, alam ko kung anong ulam nila eh.
Ah, tumatawag ka.
<laughs> Oo.
Nagbibi, ang tawag niya, video call.
Oo, sa video ko yun.
Ah,
Ano nangyayari?
buti, inaano kayo ng mga anak niyo, ang iba hindi na.
Okay. Mababait naman yung ano.
Oo.
Hindi na nga ako pinapaano rin. Ano kasi ako?
Oo. Kasi maano naman kung wala kang ginagawa kasi.
Pag kami,
Ha?
sa bundok kami.
Ah.
Pupunta kami dito
Ah.
Pero mas maganda lang kung ano ba, tanda na.
Oo, maganda sa probinsya kasi iba yung klima doon kaysa dito. Tingnan mo, sobrang init.
Ngayon nga, hindi na pwedeng kumain ng mga ano.